Hello guys, so good morning. Ito, meron tayo ditong H P laptop. Alright, ayan. So this is H P model R T L eight seven two three B E. Alright, ayan. So yung problema nito is flickering. Flickering daw yung kanyang L C D. So gumaganon daw. So minsan, pinakita niya sa akin yung video. So, nagsishake, uh, parang nagwe-wave, ganon. Then, may kalahati dito daw yung apektado. Then, yung iba hindi naman. Then, oops, pero, kita ko na ata yung problema. Ito guys, oh. Ayan oh, may naglalakad-lakad na langgam. Ayan oh. Langgam. Nako guys, mahirap to. Ayan oh. Nilanggam ata to. Maaring malanggam ang ilalim nito guys. Kasi number one na nakakasira ng ano, ng L C D, yung langgam. Tingnan nga natin. <clears throat> Ganon din sa keyboard, ano, number one din yun na nakakasira. Kaya pakatandaan ha. Ingatan yung langgam, A S T yung laptop. Ingatan na hindi. Oh, yun na nga, lumalabas na. Ayan na, oo. Oh, Ayan ang langgam, oh. Ako naman. Ayan, oh. Langgam to guys. Oops. Asa na ba yung lumalabas ng mga langgam na yun? Nakatatlo na tayo eh. Nakita na tayong tatlong langgam. <coughs> Tingnan natin yung pinakang ano niya, ilalim. Okay naman. Saan ba nanggagaling yung langgam? Sometimes kasi nandito yan yung mga langgam. Asa ba yan? Saan ba nakatira yung mga langgam dito guys? Ayan. Sige nga. <coughs> Nuubo tayo guys. May bagyo kasi dito sa amin. Ayan. So, Saturday pa daw yung datingan eh. Pero, lagi maulan. Ayan nga oh.
Yan, sige, try nga natin. Tingnan natin. Tingnan natin kung flickering pa ba siya. Ayan oh, lumalabas naman langgam dito oh, nasa keyboard oh. You know. Nako. Langgam. Parang yung isang laptop. As in, totally nasira yung keyboard dahil sa langgam. Nagsisipaglabasan. So, ito dito din, sa keyboard din nagsisipaglabasan yung langgam. Power on nga natin. Yan. Okay naman siya. Ako, magbubungkal tayo nito guys kasi sa keyboard nagsisipaglabasan. Pwedeng nasa loob din yung langgam. Hmm, take note ha. Number one na nakakasira ng L C D, ng keyboard, langgam yan. Ganun din sa board. Ano, langgam. Kasi dinadaluyan niya ng kuryente. Parang tayo, ano, parang human. Dinadaluyan tayo ng kuryente. Kaya tayo nakukuryente. Ano? So, so hindi tayo considered as metallic or non-metallic, pero humans tayo. Kaya dinadaluyan tayo ng kuryente. Yan. Hindi ko pa masabi kung bakit flickering siya. Pwedeng nasa board yung ano niya.
Disable na ba yung keyboard nito? Ay, hindi pa. Okay pa. Okay pa yung keyboard niya. Oh. Hmm. Okay pa yung keyboard. Pero nilalanggam. Hmm. <clears throat> Ayun. Alright, sige. Okay na guys. So, check lang natin. So, ganun lang ha. Uh, pag may nakikita na kayong langgam, kung kaya nyo din naman buksan, buksan nyo na. Ano? So, ingatan nyo lang. Kasi, pag natuluyan yan, as in <laughs> totally, ewan, mahal pa naman yung L C D, ano? Mahal pa naman yung keyboard, mahal pa naman yung laptop ngayon. Kaya, ingat-ingat lang guys. Huwag magagawa, huwag kayong mag-encode, mag-input, or mag-harap sa laptop nyo na kumakain kayo, especially yung mga matatamis. Kapag naghawak kayo ng mga matatamis at nagta-type kayo sa keyboard, then dun nag-uumpisa kung bakit nilalanggam yung isang laptop. Take note, malamig at mainit yung loob. For example, dito sa L C D, kaya sila nagre-rest dyan, kaya sila dyan tumitira. So yun, number one yun ha. Okay, ingatan na lang. Ito, okay pa naman to. Magagamit pa to ni customer. So, possible dahil lang yan sa langgam. No, yun o. Naloload pa lang, medyo mabagal. Parang may something ako nakikita sa L C D. Alright, ayan, sige. Peace out guys. Thank you. Sana may natutunan tayo.